Hi, kamusta? So, ako si Miguel ng Comprehensible Tagalog Podcast at ngayon pag-uusapan natin yung kwento ni Hidilyn Diaz at kung bakit siya sikat sa Pilipinas. At yung temang to, isang request galing sa YouTube ni Clean Laundry S. So, nag-request siya sa YouTube. So, pwede din kayong mag-email o pwede nyo akong sabihan kung meron kayong mga tema na gusto nyo. So, salamat sa rekomendasyon at sa request, Clean Laundry S. At salamat din sa mga sumusuporta sa Patreon or kahit yung mga nagpa-follow lang sa Spotify, sa Apple Podcast at sa YouTube. Lalo na yung mga nagkokomento, ganun. So, malaking tulong yun kasi meron akong feedback galing sa inyo. Okay, so si Hidilyn Diaz, siguro kilala nyo siya. Pero isipin nyo na lumaki kayo sa isang maliit na lugar, maliit na baryo sa Pilipinas. Tapos marami kayong iba't ibang problema, may iba't ibang mga challenge. Hindi lang sa pera, pero pati na rin sa bullying. Tapos, ikaw yung magiging unang atleta, unang atletang Pilipino na mag-uuwi ng gintong medalya sa bansa mo. Ikaw yung mag-uuwi ng unang ginto galing sa Olympics para sa Pilipinas. So, yun yung kwento ni Hidilyn Diaz. Yun yung buhay niya. So, sa maikling salita, siya ay isang weightlifter, isang national icon na, kasi siya yung unang Pilipina na nanalo, unang Pilipino na nanalo ng gintong medalya noong twenty twenty sa Olympics sa Tokyo. Okay, so pag-usapan natin yung buhay niya. So pinanganak siya noong nineteen ninety-one sa Zamboanga City. Yung Zamboanga City nasa Mindanao sa Pilipinas. At ikalima siya sa anim na magkakapatid. So anim silang mga anak sa isang simpleng bahay. Yung tatay niya daw, Dati, driver ng tricycle na naging magsasaka at naging mangingisda. So, iba-iba yung naging trabaho ng tatay niya. At maganda daw yung work ethic ng tatay niya. Ibig sabihin, masipag yung tatay niya. Siyempre, para kumita ng pera, para magbig-, mag-uwi ng pera para sa pamilya niya. Tapos, si Hidilyn naman, hindi naman weightlifting yung unang sport niya. So, dati, naglaro din siya ng basketball, naglaro din siya ng volleyball. Pero, meron siyang pinsan na si Allen Diaz. Yung pinsan na to, si Allen, si Allen yung nag-introduce kay Hidilyn tungkol sa weightlifting. At syempre, itong passion na to, itong sport na to, yung magbabago ng buhay niya. Pero yung edukasyon niya, nag-aral siya sa Universidad de Zamboanga. Meron siyang scholarship dati at inaaral niya dati yung computer science. Pero noong nagkakaroon siya ng, ng tagumpay, ng konting success sa weightlifting, syempre tinigil niya at nag-focus siya talaga sa weightlifting lang. At noong labimpitong taong gulang si Hidilyn, yun yung unang laban niya sa Olympics. Dahil isa siyang wildcard entrant noong two thousand eight sa Beijing Olympics. So yun yung unang sabak niya sa Olympics. At noong panahon na yun, siya yung unang Pilipina na babae na lumaban sa Olympics. At yung ranking niya, nasa eleventh place siya sa fifty-eight kilogram na kategorya. So yun yung unang karanasan niya, eleventh place noong two thousand eight sa China, sa Beijing. Yung susunod na, na laban niya sa Olympics, yung sumunod na Olympics, yung London twenty twelve. At, at sabi, bittersweet daw yung panahong yon kasi nagkaroon siya ng did not finish yung clean and jerk niya. So, hindi may problema yung clean and jerk niya. So, isa yung malaking problema.
At syempre, isang setback yon na pwede kang mawala ng motibasyon, pero hindi ganun si Hidilyn. So yung naging turning point, yung pagbabago sa, sa buhay niya at sa professional career, yung twenty sixteen sa sumunod na Olympics sa Rio. Kasi isa yung makasaysayan na, na panahon dahil nanalo siya ng silver medal ng fifty-three kilograms na kategorya. So siya yung unang nakakuha ng, ng medal para sa Pilipinas lampas ng dalawampung taon. Ibig sabihin, dalawampung taon ng walang medalya yung Pilipinas na hindi galing sa boxing. Kasi yung mga medalya ng Pilipinas galing sa boxing. So una, una yon sa ibang sport. Una yon sa weightlifting. At yung strategiya na bumaba siya ng timbang, so dati fifty-eight kilogram, yung sa Rio, fifty-three kilograms. Ibig sabihin, malaking tulong yon sa kanya. Tapos, yung susunod na Olympics sa Tokyo twenty twenty, yun yung makasaysayan na ginto. Dahil, yun nga yung kategorya niya, yung fifty-five kilograms naman, at bumuhat siya ng two hundred twenty-four na kilo noong weightlifting. So, mabigat yon. At nag-set din siya ng mga records sa Olympics. At yun, yung unang gintong medalya para sa Pilipinas. Pero may mga challenge din yung, yung road to Tokyo niya. Kasi na-stranded sila sa Malaysia dahil sa COVID nineteen. At nag-training siya sa mga makeshift lang na equipment. Yung bamboo na kahoy o bamboo na stick. Tapos mga bote, mga bote ng tubig kasi walang barbell. So kailangan niyang maging resourceful dahil noong panahon na yon, di ba may mga restrictions noong twenty twenty. So anong reaksyon ng mga Pilipino? So tuwang-tuwa yung bansa kasi yung tagumpay niya, para sa amin, tagumpay din ng, ng bansa. At malaking bagay ito lalo na sa, sa mundo ng weightlifting. Kasi nagkaroon ng interes ang mga Pilipino sa weightlifting, lalo na yung mga, mga bata, lalo na yung mga babae. Kasi sa Pilipinas, yung attention halos sa boxing, sa basketball, minsan sa sa volleyball, ganun. Pero maganda na nagkaroon ng, ng spotlight doon sa, sa weightlifting na sport. At nagbigay din ng tulong si Hidilyn sa komunidad niya. So gumawa siya ng sariling weightlifting academy at gusto niyang tulungan yung mga underprivileged na, na mga bata. So magandang inspirasyon to, lalo na sa mga bata. Kasi nung bata si Hidilyn, kinuwento niya din na meron siyang mga issue, nakaranas siya ng bullying, at nakaranas siya ng mga parang issue sa body image niya. So wala siyang masyadong kumpiyansa. Pero malaking inspirasyon kasi yun, nanalo siya ng gintong medalya sa weightlifting. So yun ang buhay ni Hidilyn. So galing sa isang maliit na lugar, maliit na baryo sa Zamboanga, tapos sa pagiging unang nanalo ng gintong medalya para sa Pilipinas. Malaking inspirasyon yung buhay niya at maganda din yung kwento ng buhay niya at kung paano siya mag-isip. Talagang nakaka, nakaka-inspire talaga yung sipag at yung tiyaga niya. Yun lang, salamat sa oras nyo. Sana nagustuhan nyo. Merong Patreon kung gusto nyo suportahan yung podcast. May transcript. Libre lang. Yun lang, paalam at salamat.